Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong siraan at kaliwat kanang pamumulitika na halos taplakan na ng lupa si Vice President Sara Duterte, hindi niyo talaga mapipigilan na ang katotohanan na talaga ang siyang hahatol sa iyong mga kasinungalingan. Matapos sa pananahimik, ito ang malaking good news sa kampo ni Vice President Sara Duterte. Sa wakas nagsalita na at matapang na binasag na rin ang katahimikan ng Integrated Bar of the Philippines o I B P. At sinampal ng katotohanan ang lahat ng bumabatikos sa kumakalaban sa Vice Presidente na si Sara Duterte, lalong-lalo na ang mababang kapulungan na pinamumunuan ng Speaker of the House na walang iba kundi si Martin Romualdez. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ayon pa sa official report na ilabas ng balita ngayon sa kanilang official website. From ang balita ngayon, I B P ruling ng Supreme Court dapat respetuhin at sundin. Naglabas ng official na pahayag ng Integrated Bar of the Philippines kaugnay ng desisyon ng Korte Suprema sa kasong Duterte versus House of Representatives, kung saan inideklara nitong walang bisa ang impeachment complaint na laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa I B P, ang desisyon ng Korte ay hindi simpleng judicial review lamang, kundi isang paggiit ng enduring architecture of the constitutional order, kung saan malinaw ang limitasyon ng kapangyarihan, ang papel ng bawat sangay at ang pananagutan sa proseso. Kinilala ng I B P ang natatanging kapangyarihan ng Kamara sa pagsisimula ng impeachment. Gayunpaman, iginiit din itong bahagi ng tungkulin ng Korte Suprema na bigyang linaw ang mga usaping konstitusyonal kahit pa sa mga sensitibo o controversial na konteksto. Babala ng I B P ang tahasang pagsuway o panawagan na huwag sundin ang desisyon ng Korte ay isang banta sa balance sa kapangyarihan sa gobyerno. Kung bawat hindi pagkakasundo sa mga ilegal o legal na desisyon ay magiging paanyaya para sa pagsuway, mawawala ang batas bilang gabay na kapangyarihan at siya pa maging biktima nito. Paalala rin ng I B P na hindi kailangan ng sangayunan ng lahat ang desisyon, ngunit kailangan sundin ito upang mapanatili ang kaayusang legal at ang tiwala sa sistema ng ating konstitusyon. Ipinaglalaban namin ang soberanya ng taong bayan. Sila ang tunay na pinagmumula ng otoridad at sa kanilang lahat ay mananagot. End quote. Matapos yan lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-saring komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hininga at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Yes, praise God. Thank you, Lord. Hindi mananaig ang kasamaan at maraming salamat Supreme Court sa inyong paninindigan. Meron pa kaming maasahan pa na, pat-, na patas at tamang desisyon na naaayon sa batas. Saludo kami sa inyo. Truth will always prevail. Parehas ang I B P at Supreme Court sa kanilang sinasabi tungkol sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Kaya dapat lang natanggapin ng mga kongresista, senador at ng lahat ng kanyang desisyon para sa katahimikan at kapayapaan ng bansa. Salute to Supreme Court and I B P. You've done the good work and the best po kayo. Vice President Sara, next President twenty twenty-eight. Go, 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 Vice President Sara, and don't give up. We're here to support you. Impeach Martin Romualdez at lahat ng mga tuta niya. Natutunan nawa ng maraming mga abogado sa Senado at sa Kamara na sumunod sa kataas-taasang hukuman ng Supreme Court. Otherwise, how will they gain the respect of the Filipino at mabuhay ang Supreme Court at Baguio City Mayor Magalong? Ang C O A at Supreme Court, mga matataas na ahensya makapangyarihan sa lahat. Kung di igagalang ng Kongreso, sino o sino pa ba ang lalapitan? Sila nakita naman ang mga mali nila. Hats off to the Supreme Court of the land. Tumpak ang inyong hatol na unconstitutional ang impeachment. God bless you all. End quote.
Uh, tapos na po ang botohan sa Senado. Ito, post ni Teo Moreno thirty-one minutes ago. <laughs> nineteen five. The motion to table the motion of Senator Rodante Marcoleta is lost. Kasi, nag-motion si Senator Marcoleta, hmm, i-dismiss. Nag-object si Senator Sotto, nag-motion din siya to table. Isang tabi lang muna. So, ito na. Nagbotohan na sila at yun na, yung motion to table, the motion of Senator Rodante Marcoleta is lost. <laughs> So, ibig sabihin, panalo si Senator Marcoleta. Uh, ang ibig sabihin, tingnan natin ito ha, ano yung table. In the Senate of the Philippines, a motion to table means a formal request to postpone or set aside a matter or proposal either temporarily or permanently. To table a motion typically means to lay it on the table to suspend consideration of topic on hand. Okay. So, panalo si V P Sara. Uh, Zenzen, kahila ko na ha ha ha. Nag-host lang unta ka happy happy unta Bin, Vicente Tito Sotto. Uh, Observers Society, what about the Senate Impeachment Court declaring the impeachment case as moot and academic? Okay.
So, yun po, uh, panalo si Senator Marcoleta at ang lahat na nagmamahal sa ano. Okay, pakinggan natin itong iba pang talakayan nila sa Senado.
Judiciary is to complement the discharge by the executive and legislative of their own powers to bring about ultimately the beneficent effects of having founded and ordered our society upon the rule of law. Mister President, distinguished colleagues, the institution that is the Supreme Court, together with all other courts, has long held and been entrusted with the judicial power to resolve conflicting legal rights regardless of the personalities involved in their suits or actions. The court has dispensed justice over the course of time, unaffected by whomsoever stood to benefit or suffer therefrom, unafraid by whatever imputations or speculations could be made to it, so long as it rendered judgment according to the law and the facts. No one is above the law or the Constitution. This is a basic precept in any legal system which recognizes equality of all men before the law as essential to the law's moral authority and that of its agents to secure respect for, for and obedience to its commands. Perhaps there is no other government branch or instrumentality that is most zealous in protecting that principle of legal equality other than the Supreme Court, which has discerned in its meaning and ramifications through its application of numerous cases, especially the high-profile kind in the annals of jurisprudence. The Filipino nation and its democratic institutions have no doubt been put to a test once again by this impeachment case. Accordingly, this court resorted, the court resorted to no other than the Constitution in search for a solution to what many feared would ripen to a crisis in government. Sa muli, magandang gabi po sa ating lahat. Hindi ko po salita mga sinambit ko na ilang minuto. Yun po ay paraphrase at halos eksaktong quotation ng salita ni dating Justice Conchita, Conchita Carpio Morales sa Francisco Ruling na kinatigan ng mayoriya ng mga miyembro ng Korte Suprema, kabilang na si dating Chief Justice Puno, dating Justice Carpio, dating Justice Azcuna, dating Justice Panganiban. Ano nga ba itong Francisco Ruling na pinag-uusapan natin ito? Ano nga ba ang pinagkapareho, pinagkaiba nito sa kasalukuyan nating hinaharap? At bakit ko ba ito tinatanong? Ginoong Pangulo, bahagi ako ng Kongresong nagtangka na i-impeach si dating Chief Justice Davide. Bakit ko sinabing tangka? Dahil pinigilan po kami ng Korte Suprema. In-enjoin at nag-issue ng T R O ang Korte Suprema at ito yung desisyong yun. Francisco, case na palaging sinasite po natin. Ano bang pinagkapareho? Ang aligasyon laban sa nasasakdal noon na si Chief Justice Davide, kaugnay din ng corruption. Daang milyon din. Ang pinag-usapan, initiation of impeachment na dapat sole prerogative din ng Kamara. Ang pinag-usapan, ano bang definisyon ng initiation na dapat sole jurisdiction din ng Kamara? Ang tanong ko po ay simple. Noong mga panahong yun, nasaan po lahat na nagrereklamo ngayon at nagko-question sa desisyon ng Korte Suprema? Yung mga maestradong nagko-question ngayon na retirado na, bumoto sila pabor doon.
Subalit ngayon, tila nag-iba ang posisyon. Ano nga ba ang pinagkaiba kung meron man?
Ngala.
Klaro ang pinagkaiba. Iba ang pangalan ng nasasakdal. Today, Mister President, distinguished colleagues, the very supremacy of the Supreme Court is being called into question, and with it, the very foundation of the rule of law. As Senate President and as a member of this chamber and as a member of the bar, I will not sit idly by and allow this. At stake is the very idea that justice should be governed by laws that apply to all, equally to all, rather than the whims and caprices of public opinion. As Justice Frankfurter once said, if one man can be allowed to determine for himself what is law, every man can. That means first chaos, then tyranny. Legal process is an essential part of democratic process. Whether it's a mob or a minority, bias and prejudice blinds, divides, and destroys. Former U S Supreme Court Justice Sandra Day O'Connor also said it best. The law provides necessary continuity amidst our constantly shifting political landscape. It guarantees everyone will be treated equally, whether they are in today's or yesterday's majority, so they know what to expect, whether what they do is popular or unpopular at the time. The courts, Mister President, with the Supreme Court at the helm, are the guardians of the rule of law, making sure everyone plays by the same rules and receives equal justice. For the rule of law to prevail, the High Court must act as a compass, not as a political cheerleader, impartially applying the law by calling out violations, not swayed by public opinion or political allegiance. Respect for the rule of law, Mister President, requires all of us to adhere to final or immediately executory decisions of the court, even when there is a winner and a loser, to avoid deadlocks and maintain legal order. Respect for the rule of law does not bar disagreeing with court decisions.
So yan, pinapaliwanag ni Senator uh, Escudero ang kanyang boto na yes, kasama siya sa nineteen. So, pasalamat tayo sa mga nineteen senators na nagsasabi na hindi set aside yung motion ni uh, Senator Marcoleta. So, nagtagumpay ang demokrasya ngayong araw na ito. Salamat sa nineteen senators. Uh, mamaya ko na lang talakayin sino-sino yung nineteen senators at sino yung five. Bigyan natin ng opinion, reaksyon niya nitong post ni Teo Moreno tungkol sa katatapos lang na debate at botohan sa Senado na kung saan panalo si V P Sara, uh, nineteen five na botohan, nineteen senators bumoto pabor sa motion ni Senator Marcoleta to archive yung impeachment case o i- ilagay sa baul. Parang na-dismiss din. Na, na, na ano lang, na-amend lang yung original motion niya to dismiss, uh, na-amend to archive. So, nineteen senators bumoto ng yes, i-archive. Limang senador ang uh, bumotong no. Gusto nila i-table. Okay. So, ito, sabi ni Teo Moreno, their prayers did not work. <laughs> Yan o.
Yung dasal sa, yung nakaupo, si Speaker Martin Romualdez, uh, yung nagdarasal sa tabi niya, si, if I'm not mistaken, na Congressman Abante at Congressman Chua ba? Yan o, dinadasalan nila. <laughs> So, dasal na hindi dininig ng Diyos, though it did not work. Okay. So, punta natin yung ano. Sana. Sandali ha. Wala. Yan. Summary of the Senate session. Dismissal of the impeachment case of V P Sara. August sixth. Okay? Uh, the Senate, the session began with a privileged speech from Senator Rodante Marcoleta urging the Senate to dismiss the impeachment complaint based on the Supreme Court's unanimous en banc decision thirteen zero declaring the complaint. One, void ab initio. Ibig sabihin, invalid from the start. Number two, violation of constitutional one-year bar rule. Number three, <coughs> procedurally defective, not included in the House order of business. And number four, outside of Senate's jurisdiction since the con- complaint itself was unconstitutional. The Senate, the Supreme Court ruling is immediately executory. <coughs> Senator Vicente Sotto responded by filing a motion to table Marcoleta's proposal. Uh, isang tabi. Huwag mo nang pansinin. Ayun. So, dalawang motion. Motion to dismiss and motion to table the motion to dismiss. <laughs> So, labanan ng motion ni Marcoleta, Senator Marcoleta, at motion ni Senator Sotto. In a legislative procedure, a motion to table is a request to postpone or set aside the matter either temporarily or permanently. The motion was supported by Senators Risa Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan, who argued that the House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. Two, the Supreme Court ruling is not yet final and executory. Number three, the Senate has the sole constitutional authority to try impeachment cases. Number four, the Senate should wait for a possible T R O from the Supreme Court. Number five, miracle. <laughs> Maghintay ng milagro, as Risa Hontiveros calls it. Senator Alan Peter Cayetano intervened to defend the authority of the Supreme Court. He emphasized the Senate must respect Supreme Court rulings or it would set a dangerous precedent comparable to the Commission on Appointments ignoring constitutional rules. Since the impeachment was declared void ab initio, there was nothing to debate or dismiss legally as it as it was as if the complaint never existed. To avoid the misperception that the Senate failed to act, Senator Cayetano proposed amending Senator Marcoleta's motion, changing it from a motion to dismiss to a motion to archive. Senator Marcoleta agreed. Ito, ang galing talaga nitong si Senator Alan Peter Cayetano. Yung amendments. Katulad nung kay Bato, nung nineteenth Congress. Motion to dismiss, na-amend, motion to remand. Balik, back to camera.
To archive <coughs> a complaint means to formally set it aside, typically because, number one, it lacks legal or factual merit. Two, it has procedural, procedural defects. Three, it failed to meet constitutional or legislative requirements. Three, uh, four, it was not acted on in a timely manner or for political strategic reasons. Archiving removes the matter from active consideration, but it does not equate to dismissal. Yan ang kaibahan. Hindi na dismiss. It can only be revived through a formal motion, meaning a senator should formally revive it before the Senate can tackle it again. Yeah, ang ganda. Uh, wise move. Senate President Chiz Escudero called for a vote on the amended motion. Results. nineteen senators voted yes to archive the impeachment complaint. Five senators voted no in favor of tabling the motion. So ito yung mga nineteen senators at tandaan na natin. Uh, Peter Cayetano, Pe- Pia Cayetano, yan, dalawa na. Bato de la Rosa, Robin Padilla, Mark Villar, lima. Camille Villar, Imee Marcos, Lito Lapid, walo. Uh, nine, Raffy Tulfo, ten, Erwin Tulfo, eleven, Jinggoy Estrada, twelve, J B Ejercito, thirteen, Joel Villanueva, fourteen, Migz Zubiri, fifteen, Bong Go, uh, sixteen, Loren Legarda, seventeen, Sherwin Gatchalian, eighteen, Rodante Marcoleta, nineteen, Chiz Escudero. Uh, senators who voted to table, lima, Tito Sotto, Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Ping Lacson. Okay, so yun po ang mga botohan. At nakita mo yung minority, lima silang minority, no? Si Senator Zubiri and Senator uh, Loren Legarda hindi sumama sa minority, pumunta sa majority. <coughs> Ito naman si Kiko Pangilinan at Bam Aquino nasa majority, umalis sila doon, sumama sa minority. So, bilib ako sa paninindigan ni Senator Zubiri at Senator Loren Legarda, Legarda kahit minority sila, but bumoto sila in favor sa motion to archive. Very objective sila. Yan ang tunay na senador. Ito namang dalawa na nag-majority kunuhay, Bam Aquino and uh, Kiko Pangilinan, lumabas ang tunay nilang adhikain. Gusto nila talagang maalis sa equation si V P Sara. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ni Teo Moreno at saka article ng News five tungkol ito sa wise move ni Senator Alan Peter Cayetano at saka ni Senator Chiz Escudero uh, para matapos na ang sigalot debate tungkol sa impeachment case ni V P Sara. Instead na i-dismiss, dahil there's nothing to dismiss, dahil uh, null and void yung impeachment complaint, eh, i-archive na lang. Okay? I-archive, isang tabi. Di parang na-dismiss din. Ito, sa post ni Teo Moreno, sabi niya, Uh, to avoid the impression that the Senate took no action, Alan Peter Cayetano proposed an amendment to Senator Marcoleta's motion, which the last letter accepted. Ang motion ni Senator Marcoleta is to dismiss the impeachment case ni V P Sara. Yan ang main motion. Sinalungat naman ni Senator Sotto na hintayin natin ang desisyon ng Korte Suprema doon sa motion for reconsideration ng Kamara. So yon, nag-debate na sila. Hanggang ito na nga, nagpaliwanag uh, si Senator Alan Peter Cayetano na there's nothing to dismiss. <laughs> There's nothing to dismiss because null and void. Ang Korte Suprema nagdesisyon na null and void ang impeachment case. The Senate has not acquired jurisdiction of the case. So kung walang jurisdiction ang Senado sa impeachment case dahil null and void, unconstitutional, there's nothing to dismiss. So, <coughs> napakagaling itong si Senator Cayetano. Kagaya nung June ten, nung balitaktakan nila, uh, yung nineteenth Congress na June ten, ha, nag-motion si Senator Bato, dismiss. Hanggang debate, debate, debate. Ah, ito, nag-amend na naman si Senator Alan Peter Cayetano na i-amend yung motion, hindi i-dismiss, kaya lang ibalik ang articles of impeachment doon sa Kamara na yun ang na-aproban ng eighteen five. So ito, parang ganito rin na there's nothing to dismiss, i-archive na lang. Na yung ganyang bright idea, sinang-ayunan naman ni Senator Escudero, ang Senate President. So dito na tayo sa article ng um, News five. Ito, Escudero suggests archiving V P Duterte impeachment case. Okay. So Senate President Chiz Escudero said on Wednesday, uh, suggested archiving the impeachment case against V P Sara after a Supreme Court decision nullified the articles of impeachment against her. During a plenary session, Escudero noted that the High Court has already ruled that the Senate did not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings as the impeachment complaint was declared unconstitutional. Sabi niya, indeed, there might be there might not be anything to dismiss, and the procedure would be more properly to archive, similar to what we have done in the past, so that these proceedings will still be made part of the Senate records, sabi ng Senate President. Okay. But the Senate President said they will cross that bridge once the Senate votes on whether to dismiss the impeachment case. Uh, sige pa ang debate nila doon. Wala pa tayo sa botohan. Malalaman natin mamaya. Basta, klaro na, yung motion to dismiss ni Senator Marcoleta, pumayag na siyang na-amend. No more dismissal but archive. Okay. Saan ba yung archive? Isinantabi lang. Okay. <clears throat> The previous time that the Senate archived an impeachment case was with the trial of former Ombudsman Merceditas Gutierrez, who resigned before the proceedings. So, yon na na-archive.
Sinantabi lang, inilagay sa aparador. Kasi nag-resign na eh. Then, the impeachment trial of former President Joseph Estrada was also archived after he stepped down amid the EDSA Dos protest. So, yan yung dalawang examples, dalawang impeachment case na naibaol, <laughs> naitago. So, ito rin ang posibleng mangyari sa impeachment case ni V P Sara. Ibaol lang muna nila. Senator Rodante Marcoleta earlier moved for the dismissal of the impeachment case against Duterte. So, yan. Uh, sige pa silang balitaktakan ngayon. Uh, matagal-tagal pa siguro dahil ang daming gustong magsalita eh. <laughs> So, hintayin lang natin. Uh, palagay ko, ito na ang pinaka-the best solution. Uh, archive. Kasi, kung dismiss, parang totally nawala na. So, hindi papayag ang marami. Kaya lang, archive, nandyan pa rin yung ano, nandyan pa rin yung impeachment case. Para in kaso, okay, granting lang ah, na i-reverse ng Supreme Court yung unanimous decision nila. Kasi, aksyonan nila yung motion for reconsideration. Granting na sasabihin ng Korte Suprema na tuloy ang impeachment dahil, yun na, binaliktad. Uh, walang na-violate na provision sa Constitution. Granting na ganun nga ang desisyon. O di, dahil nakatago lang, sige, di, ilabas ulit. Then, ituloy ang trial. So, yun po ang mga kaganapan sa Senado na kung saan, ulitin ko, namamayagpag ang talino. Bilib po ako si itong dalawang abogado, Senator Marcoleta and Senator Alan Peter Cayetano. Dito naman sa kabilang side, uh, ang mga nagsasalita palagi, sina Senator Sotto, Lacson, uh, Hontiveros, Kiko Pangilinan. Yung iba hindi ko pa naririnig. Uh, I think nagsalita na rin si Senator Bam Aquino. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Pambansang Dalaga ng Pilipinas. twenty-six minutes ago. Sabi niya, is it true that one of the senator's guests stood up and gave a, ganyan no, thumbs down sign? Yung bagsak ka o baliwala ka, di ba kung iganyan ka, you are nothing. Gave a thumbs down sign after Senator Marcoleta voted, whom Senator Jinggoy asked to leave the building. So parang binastos daw nila, niya, isang guest ng senador, binastos niya si Senator Marcoleta after na nagbigay siya ng boto. Kasi si Senator Marcoleta ang nagpasimuno, ano, <laughs> nag-privilege speech, after that, nag-motion siya to dismiss the impeachment case of V P Sara. Then, yun na, balitaktakan hanggang na-amend. Ay, uh, yung motion pala to dismiss ni Senator Marcoleta, uh, inobject ni Senator Sotto, nag-motion din siya to table Motion to table, isantabi yung motion ni Senator Marcoleta. Hanggang na-amend yung motion ni Senator Marcoleta, instead niya dismiss, i-archive na lang. So nagbotohan na sila. So, so matotal, nineteen senators bumoto na i-archive ang impeachment case ni V P Sara. Ibig sabihin, wala na. Uh, diyan na lang. Uh, <laughs> na, nakabaul na. Natulog na lang. So tal- talunan sila. So after na bumoto si Senator Marcoleta, kasi every senator nag-vote tapos uh, uh, ano ito? Mm, nagpaliwanag pa ang kanilang boto. Oh. So isang bisita ng isang senador, ginanyan niya, binastos niya. Nakita ni Senator uh, Jinggoy, pinalabas niya. So totoo ba ito? Ako hindi ko pinanood. Uh, nabigla din ako na ano ba, nagbasa ko dito sa mga comments. Ito, si Daniel Long, isang marunong, magaling ito na vlogger, uh, nagpo-post siya, uh, napakatalino, parang Sass Rogando Sasot din ito, Kipi Chu, uh, Joey Di Bibre, mga yan. Oh. Sabi ni Daniel Long, yes, I saw it. Kiko D. Aquino did that. Tindig Pinas Group. Mm-hmm. So kung Kiki, Kiko D. Aquino, bisita kaya siya ni Senator Bam Aquino? So basahin muna natin ha. Vixie, sabi, mem pala ang uh, lack of breeding, sabi ni Matt Bautista. So sino si Kiko D. Aquino? Siya daw, sabi ni Elmilo Ampolipod, son of Pinky Aquino D, sister of Pinoy. Okay, so ano siya talaga? Doon siya sa Aquino family. Pets Montesa, so rude. He should be banned to for six months. Hindi naman game show ang pinuntahan. Lourdes Katange, lagot siya sa I N C. Bastos. Oh. Di ba? Uh, Bam Aquino in-endorse ng Iglesia. So ngayon, kung assuming ha, assuming, hindi ko sigurado, kung kung guest siya ni Senator Bam Aquino na in-endorse ng Iglesia ni Cristo, tapos bastusin pa niya ang isang senador na isang Iglesia ni Cristo, di ba? Nakakadismaya. So mabuti na lang kung totoo itong sabi ni ano na pinalabas siya ni Senator Jinggoy Estrada. So hindi nila matanggap yung kanilang pagkatalo. Balondo Money. Yan ang mga disenteng tao daw, kahit bisita lang sila sa Senado, handang mambastos sa institusyon ng pamahalaan basta di ayon sa kanilang kagustuhan. Oh, nagdebate man, ba't debate? Oh, naglabasan ng mga arguments. So, ganyan talaga ang Senado, it's a collegial body, majority rules. So, hindi porket natalo kayo, eh, mambastos na kayo ng senador. Ma- masama naman yun.
So, ano ang uh, epekto nito ngayon ng botohan? To me, this is a good development dahil sarado na po ang issue. Ang Senado makapag-move on na sa mas mahalagang usapin, mga priority bills na dapat ipasa. Kaysa yung sabi nila, hintayin muna ang ano, hintayin muna ang uh, desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration. Eh kung magtagal, nakabinbin, hindi makamove on ang Senado. So, again, panalo ang taong bayan sa desisyong ito dahil ma- maka- makafocus na ang Senado sa pagpasa ng priority bills na kailangan ipasa nila para makatulong sa taong bayan. So, next year, April, ano April, February six, two thousand twenty-six, yan, bubuhayin nila ulit. And tingin ko lang ito ha, tingin ko magsasampa ulit sila. Itong mga anti-Sara forces, magsasampa ulit sila ng impeachment kasi pinapayagan man sila ng Korte Suprema. Hindi naman inabsuelto ng Korte Suprema si V P Sara sa mga akusasyon laban sa kanya. So, ito na, panalo ang taong bayan. Eh, sabi ni sino ba yung nagsabi? Si Attorney Princess Abante. Nagsabi na siya in advance. Sabi niya, talo ang taong bayan kung i-dismiss ng Senado ang impeachment case. Tapos, tinatawanan lang siya. Uh, kanina, nung nabasa ko, uh, out of uh, fourteen thousand na people who reacted, thirteen thousand ang tumatawa. So, ibig sabihin, mas marami ang tao na gusto na ma-dismiss o pwede na rito ma-archive para tumahimik muna six months, ceasefire. Wala munang pag-usapan na impeachment case at ang pag-usapan yung mas mahalagang bahay, bagay na nakakatulong sa taong bayan.
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ng like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.